Uwi na tayo. Ayan, oh, gusto ko lang pakita sa inyo yung nasa likuran natin. Alas diyes na ng gabi ngayon. Ayan, kung napapansin nyo. Ayun, nandun, no? Ganda, no? Parang ano siya, no? Yung Northern Lights, no? Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ayan, kasi kakalubog lang yata ni Haring Araw kaninang mga quarter to nine. Pero ngayon nakikita nyo, maliwanag pa. Oh. Kitang-kita pa natin yung ano, yung ulap. Blue na blue. Grabe. Ganda, no? Next month, next month. Mas maganda next month. Alas nuwebe, mga nine thirty. Alas diyes ng gabi next month sa, sa June. Nako, alas diyes may araw pa. Yan, para dun sa mga hindi nakakaalam yan. Kasi ilang taon na tayo nagbablog. Pinapakita ko pagka-summer dito, buwan ng June. Nako, kahit maglakad tayo ng alas diyes ng gabi, maliwanag pa. Yan. Especially pag ako naglalakad pagka uh, alas diyes ng gabi, mas lalong maliwanag. Kasi hindi ako nakasombrero eh, no? <laughs> Ang corny, no? Ang bihira, ang corny talaga. Ang bihira. <laughs> Nakakainis, ang bihira. Mamaya pag in-edit ko to, maiinis na naman ako pag nakita ko na naman yung sarili ko. <laughs> Pero anyway, mga kainags, ayan, no? Kita nyo, ang ganda, no? Ganda, grabe, liwanag doon, no? Oh my God. Wow, yan ang kagandahan pag summer. Tapos pagka pagka madaling araw, mga alas tres trenta ng madaling araw, makikita mo na agad pagka sumilip ka sa bintana mo, makikita mo agad may ganun, ayun, oh, ganun. Alas tres ng madaling araw. Yan, siguro ang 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 gabi lang dito pagka summer na, siguro mga limang oras lang. Parang didilim siya ng ten thirty ng gabi. Tapos mga three thirty ng madaling araw, pag sumilip ka sa sa bintana mo, makikita mo ganun na, oh. Yan, makikita mo agad sa bintana mo may ganun na. Yung bang pala, palabas ka agad si Haring Araw. Palabas ka agad. Kasi dati, ang pasok ko, ang, ang out ko dati sa trabaho, mga alas dos. Alas dos dati ang out ko sa trabaho ng madaling araw. Tapos dumarating ako sa bahay. Tapos syempre hindi agad ako matutulog niyan eh. Pag kasi silip ako sa bintana, ganyan agad yung nakikita ko, ganyan, no. Yan, ganyan agad yung nakikita ko. Sabi ko ba, kaka matutu- matutulog pa lang ako, palabas na agad si ano, si si Haring Araw. Yan, ganda, no? <sighs> Umpisa na yan, umpisa na. Yan, magandang araw uli sa inyo mga kainags, ano. Ito nga pala yung mga basyo ng mga empty bottles, empty empty cans na nagamit natin. Siguro sa ano to, isang isang buwan naipon na. Yan, no. So may bebenta natin to, no, pag naipon natin, pag marami, kasi gusto kong pumunta doon sa may uh, Bottle Depot pagka siguro mga lima or anim na na bag na empty bottles at empty plastic bottles yung naipon na natin. Ayoko kasi pumunta roon ng konti lang para isang puntahan lang. Although malapit lang naman dito, pero syempre mas gusto ko yung marami, ano na yung isang puntahan tapos medyo malaki yung kikitain natin.
Yes, uy, meron na pala akong isang bag dito, pangalawang bag na to. Dali lang mga kainags ha. Yan. Yung isang bag yun, no. Ayos. Tapos yung isa, meron kasi isa pa tayo rito. Basura naman. <laughs> Recycle. Yan, kasi tapunan na ng basura sa Tuesday. May pasok nga pala tayo ngayon. Naku, maulan. Maulan ang araw natin ngayon. Kasi nga syempre spring. Pagka ganyan talaga ang panahon natin ng spring eh, natural na umulan para sa mga halaman natin, lawn grass natin. Yan. Tapos <laughs> ano, ang ano kasi nito, ang medyo nakakalungkot kasi nito mga kainags ay laging natatapat sa araw ng day off ko yung ganito ang panahon. <laughs> Tuesday, Wednesday, ang bira. Ano nga pala ngayon, araw ng Monday nga pala ngayon mga kainags, ano. Late nyo nang mapapanood to. Kasi syempre edit pa natin. Tsaka may mga nakasalang na vlog tayo na i-upload na lang natin. Yan. Tapos syempre yung kuhaan ng basura. Noong nakaraan kasi ang kinuha nilang basura ay itong kulay itim. Yan. Ngayon naman ay itong kulay green. Ito nga pala, ano to ay green onion. To nag, nagtanim kasi si Mahal na Reyna dati dito. Siguro mga four years ago na. Tapos uh, ano, ano nangyari noon? Uh, di ba namumulaklak yung uh, green onions? Uh, pag summer kasi pumuputok ang bulaklak niyan eh. Kaya yung mga buto niyan bumabagsak sa lupa. So every year talagang tumutubo yung mga green onions dito. Yan oh. Kaya pag kailangan nga namin ng green onions, ito oh, uh, magtatalbos lang kami rito, pero masyado na malaki to, no? Masyado na malaki yan. Pero may mga maliliit yan, katulad ito, maliliit ito mga kainags. So maliliit ito, yan. Ito, ito, ito. Ito, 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 green onions to, yan oh. Oh. Yan, yan, green onions, so maliit lang. Di ba pagka <laughs> kinulang kami sa sibuyas or kailangan namin ng green onions, kukuha lang kami dyan. Yan, so ganun pala yung green onions, ano, kahit nasa sobrang lamig, frozen, katulad ng winter, pag spring, summer, tumutubo din pala sila. Nung nagtanim ako dito ng mga red onions, every year mga kainags, talagang sumisibol siya. Yung sibuyas, uh, kumbaga namamatay lang siya pag winter, pero yung buto niya sa ilalim ng lupa, buhay. Tingnan niyo yung kalsada natin mga kainags, oh. Ano siya, di ba? Nabasa ng ulan kagabi. Umulan kagabi. Kaya mabuti na lang nung umuwi tayo, hindi pa umuulan. Eh, siguro ano, siguro magdamag na umuulan ano. Tsaka, uh, tsaka by the way nga pala, meron nga pala ako nabasang comment nung nakaraang vlog natin nung nag-adventure kami ni Jedi Cycle. Meron kasi nag-comment bakit daw doon sa lugar nila uh, Becoming Filipino, yung vlogger na can- Canadian na nasa Pilipinas, yung Becoming Filipino. Uh, ano, bakit daw maganda sa lugar nila? Doon sa lugar na pinapakita ni ano ni Becoming Filipino nga si ano si ano yun si Kulas, Kulas yan. <laughs> So mga kainags, ano, si Kulas doon kasi siya nakatira sa ano sa probinsya ng British Columbia. So doon sa mga hindi nakakaalam, ang British Columbia po, ang tawag po sa probinsya nila ay Beautiful British Columbia. So sa mga probinsya ng Canada, ang British Columbia ang Pinakamaganda para sa naririnig ko, no? Tsaka para sa akin din, tsaka sa base na rin doon sa mga kasamahan ko na nakapunta na roon, mga kaibigan ko, na napakaganda raw talaga sa British Columbia. Kaya tinawag siyang The Beautiful British Columbia. Yan, yung lugar na yon. Kasi doon sa British Columbia ay konti lang yung lamig. Maikli lang yung panahon na malamig ang, ang, ang winter nila. At saka pag nag <clears throat> excuse me po, at saka pag nagwi-winter doon sa kanila, ano lang, ilang buwan lang, siguro tatlong buwan lang. Tatlong buwan lang nagwi-winter doon, tapos the rest wala nang winter, wala nang ano, wala nang ice, wala nang snow. Yan kasi dito sa Alberta, Canada, nako hanggang ngayon, buwan ng Mayo, malamig pa rin. Kaya yung furnace heater namin hindi pa rin naka-off. <laughs> Yan. So dito ang winter, ang snow dito, yung may snow, no, nag-start siya ng ng November. Usually November, December, January, February, March. Yan, April, nawawala na yan, pero sumusulpot pa kahit nga yung nag-comment, may nag-comment nga kahit daw ano eh. Month ng June, buwan ng June, may snow pa rin. Nag-i-snow pa rin. Yan, kaya dito sa Alberta ay malamig talaga rito, no, matagal yung lamig. Pero okay na, okay naman kasi mura naman ang ating tax dito, no, five percent lang. Yan, kumpara sa ibang mga probinsya na matataas ang tax. Anyway, mga kainags, oy, by the way, ang mga, sa, ang mga tax sa ibang probinsya, baka tanongin niyo ako, nasa fifteen percent, fifteen percent yung ibang probinsya. Dito sa Alberta ay five percent lang ang tax. Yan. At saka doon sa ibang probinsya, kung hindi ako nagkakamali, sa British Columbia, ay ano, dalawa, dalawa, dalawa ang tax nila. Dalawa ang tax nila. Yan, pwede kayong mag-comment ng mga kababayan ko sa, sa British Columbia na nakatira, pwede kayong mag-comment kung tama yung sinasabi ko na dalawa ang tax nyo dyan sa, sa British Columbia. Tsaka marami pang magagandang lugar din, no, bukod sa, sa ano, sa British Columbia. Maraming probinsya. Pero pag summer, pag darating na summer, mga kainags, nako, lahat ng probinsya ng Canada, napakaganda. Natural na natural. Yan. Ang hindi lang maganda yung ano, yung nasa harapan ng camera nyo. <laughs> Nakakasira ng araw nyo. Yan. <laughs> Yung tumatawa na yung kalbo na yan. <laughs> Joke lang mga kainags, ha. <laughs> Shout out muna tayo, no? Shout out nga pala kay June and Lovely Radok. Yan, shout out din kay Edmond Irene Celis at shout out din kay Ariel and Maricel Laguardia. Taga ano sila? Taga Cochrane, Alberta, Canada. Yan, tsaka shout out din kay Ivan. Yan, mga nag-message natin sa, sa Messenger. Yan, tsaka shoutout din kay Daniel Gapas. Yan, shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Thank you very much. Tapos nga pala mga kainags, ano, maraming maraming salamat nga pala. Gusto ko nga pala magpasalamat kay ano, kay Idol. Nako, yung alam niyo kasi dati nung hindi pa ako nagba-vlog mga kainags, ay meron na ako mga pinapanood ng mga vlogger dito sa Canada.
Yan, katulad ni Pinoy Trucker. Yan, kilala nyo naman siguro kung sino si Pinoy Trucker. Yan, si Idol Marco. Hindi pa ako nagbablog dati, talagang lagi ko na pinapanood yan. Kasi ilan pa lang yung mga kilalang, nakikilalang mga vlogger dito sa Canada, vloggers dito sa Canada. Ilan pa lang. So syempre ngayon, marami na. Habang tumatagal ang panahon, parami na ng parami ang mga vloggers dito sa Canada. So yun na nga. Eh tapos mga kainags eh, nag-message sa akin si Idol Marco. Yan, Idol Marco. Ah, ng Pinoy Trucker, baka nanonood ka. Maraming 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 salamat, na-appreciate ko talaga. Kasi sabi ko kasi kay Idol, nag-usap kasi kami sa Messenger. Sabi ko sa kanya, Idol, eh maraming maraming salamat at inad mo ko sa ano ah, sa list mo, sa listahan. Yan, at sobrang saya ko dahil kumbaga ay nakakausap na kita ng in person. Siyempre, di ba? Palitan ng mensahe. Yan. Delivery, kailangan kasi makuha natin to. May mga may mga kumukuha ng ano eh, mga Amazon delivery. Minsan may mga dumadaan dito, yung mga nagmamasid-masid lang. Pag meron sila nakita mga ganito, Amazon ng mga package, kinukuha nila yan dyan kasi yan oh, meron silang accessible. Dumadaan lang yung iba dyan, nagmamasid-masid. Pag meron silang nakita mga package, kinukuha nila. Kaya minsan nagtataka iba, ba't wala pa yung delivery nila pero naka, sa online delivered na. Ito na nga pala yung delivery na dumating mula sa Amazon, oh. Ito yung ano to eh, yung sa pintuan mga kainags, ano, papakita ko sa inyo. Ito yung dalawa to, dalawa. Ito yun, oh. Papakita ko sa inyo. Ito yung ito yung ating uh, dinib, uh, in order. Yan. Wait lang, wait lang. Yan. Para yan dito, oh, dito. Kasi itong napapansin niyo, itong dalawa na to, magkahiwalay. So ito kasi, ito magkadikit na. Yan, magkadikit na nakaganyan. Ito magkahiwalay, di ba? Yan, ito, ito. Magkadikit na. Kasi mas matibay daw to. Pagka konektado sila, yung dalawa na yan. Tsaka mas malapad siya mga kaibigan, kung mapapansin niyo. Kumpara dito. Ito, napakalapad, oh. Lapad niyan. Yan, kasi napanood ko to sa YouTube eh. Kahit daw yung mga pintuan, pagka ganito nilalagay mo, uh, mahihirapan talaga pag sinipa yung pintuan. Hindi basta-basta magigiba. Pagka ganito kasi dalawa. Ayusin ko pa to. Tsaka yung tornilyo nito mahahaba. Mahahaba mga kainan. Siguro mga nasa three inches mga ganyan. Ayan o, ayan o. Yan yung tornilyo niya, mapapansin nyo. Yan yung tornilyo. Mga, mga three inches. Ah, ayusin lang muna natin tong basurahan natin at hindi natin pwedeng itabi to sa sasakyan natin dito sa isa kasi pagka kuha ng basura baka tamaan ng, ng kumukuha ng basura yan. Maabala pa tayo. Yeah, so yung recycle nandun na. Ito hindi na siguro ma... Ay, layo pa natin ng konti. Ayan.
Yan. Safe na yan, safe na yan. Bukas, kuhanan kasi ng basura bukas eh. Ngayong ano, no, ngayong spring, summer, uso na naman yung garage sale. Ayan, kung nakikita niyo yung garage sale na yan, ano, may kulay orange. Yung nakaraang linggo, dito merong gustong tumalon, no. Yan, kaya na traffic tayo rito sa lugar na to, no. Nalala nyo ba yun mga kainags? Yung ano, yung sinasabi ko na merong gustong magpatiwakal, tapos uh, nadamay pa tayo. Kasi nga, sinarado tong lugar na to eh. Ginawa nung iba, kung saan saan lumusot. Yung iba doon pa pumunta, kung saan saan, so napalayo, no. Maraming na, maraming na late. Maraming na late ng time na yon. Eh, mabuti na lang, parang na, naagapan yata. Hindi, hindi, hindi natuloy yung pagpapatiwakal. Yan, kaya ano, kaya maganda naman. Pero syempre maraming na traffic, maraming nadamay. At sabi ko nga, buti nga hindi natuloy yung pagpapatiwakal niya kasi baka mamaya pag tumalon siya, syempre masasagasaan siya ng mga dumadaang sasakyan. Tapos syempre pag nasagasaan siya, eh magkakarambol-rambol, magkakabanggaan din yung mga sasakyan na sumusunod, sunod-sunod, di ba? Yan, natatandaan nyo ba yun mga kainags, ano, yung may kulay green na yan, ano, yung building na yan inaayos. Patapos na, no? Yan, no? Yan, oh, yan, oh, kita nyo yan. Bilis, no? Patapos na, bago siguro mag-winter, eh, tapos na yan. Dito na tayo sa trabaho natin. At hahataw na naman tayo ng eight oras. Yan. Siyempre ngayong spring, nagsisimula nang maging busy ang mga kumpanya, mga restaurant. Kasi nga ang mga tao ay madalas nasa labas na ngayon dahil ini-enjoy ang panahon. Yan. Dito tayo. Tapos sa uh, mamaya mga kainags, merong laban ng Oilers. Yan. Tapos alam niyo ba kung sino yung kalaban nila? Medyo nakakalungkot eh kasi ang kalaban nila mamaya, ano, Canucks. Yung Vancouver. Ibig sabihin, ano yan, probinsya na rin ng Canada yan, ano? Uh, British Columbia. Yan, yan yung makakalaban nila mamaya. <laughs> So medyo nakakalungkot lang pero syempre uh, sa Oilers pa rin tayo, no. Tapos yung Toronto, nako, ina, yung Toronto Maple Leafs. Yan, shoutout sa mga kababayan natin sa mga taga Toronto Maple Leafs. Nako eh, umabot ng Game seven ang kalaban nila, yung Boston Bruins na U S sa U S A. Tapos eh <laughs> natalo sila Game seven. Pambihira. Tapos eh mamaya, pero maganda mamaya mga kainags, ano, kasi mamaya eh Game one. Game one ng Canucks versus Oilers. Ah, syempre sa Oilers tayo. Pag, na, pag nanalo ang Oilers sa sa series nila, sa games uh, sa series nila na to, sa second round playoffs, lalaban na ng, alam ko lalaban na sila ng finals sa parang West, West yata, West. Pag nanalo ulit sila sa West, sila na yung lalaban sa finals. O, di ba? So papasok muna ako mga kainags, ano, nandito na tayo sa trabaho natin at kailangan ko ng mag ano, magpatay ng camera, bawal na rito.
Dilim, ano? Oh, wala yung ulap, oh, hindi natin makita. Ibig sabihin kulay itim yung ulap. Ibig sabihin umuulan. Ayan, oh. Basa yung semento natin, ano? Yan. <laughs> Kita nyo ba? Uwi na tayo. Magpapahinga ako. Habang nagpapahinga, pinapapanoorin natin yung ano, yung yung replay, replay lang ng Canucks. Vancouver, Canada versus uh, Alberta, Canada. Edmonton. Yan. Siyempre, kailangan natin ano, kumampi sa Edmonton dahil taga Edmonton tayo. Yan doon sa mga kababayan natin na ano, no, na mga Vancouver. Yan, mga subscribers, viewers natin sa Vancouver. <laughs> May the best man win na lang. Ah, kumbaga may the best team win na lang. Yan. <laughs> Basta ano, kahit na sinong pumasok ah, sa sa finals, sana mag-champion. Ah, Vancouver man or Oilers, masaya ako. Masaya, masaya ang lahat, masaya ang buong Canada. Yan. Ha, kahapon pa, ah, siguro hanggang ha, alam ko hanggang hanggang bukas pa to or hanggang sa makalawa pa tong ulan na to. Itong ulan na to. Walang hinto. Ah. Yan, dito na tayo sa bahay. At ang ulan ay ganun pa rin, hindi pa rin humihinto. Ah, ambon, actually ambon lang, ambon. Make sure double lock. Walang ilaw, nakapatay yung mga ilaw na sasakyan natin. Yan, para sigurado. Yan, ano, ano, umaambon, hindi siya umuulan. So naalala ko sa ano, no, naalala ko pagka ganitong umaambon, naalala ko nung nasa Pilipinas, nasa Pilipinas ako. <laughs> Especially nung pumapasok ako sa eskwelahan. Pinakamatinding naranasan ko nung nasa Maynila ako. Nag-aaral ako sa Adamson University. Pagka umulan, sobrang baha. Nako, nilalakad ko yun, ma. Naglalakad ako mula sa Adamson sa May Kalaw hanggang sa may Sampaloc, Maynila. Eh sa Espanya, di ba? Pagka umulan doon eh. Grabe yung baha ro. <laughs> Kasabay namin yung mga U S T. Naglalakad. <laughs> Kaya pagka nakarating na kami sa may Espanya, marami mga estudyante rin doon, mga ano, mga, yun na, marami doon, mga taga U S T. Ah, naglalakad kami ro, no? Minsan eh, <laughs> naalala ko dati. <laughs> Pag may mga kolehilyala, mga kolehilyala na naglalakad doon sa Espanya, ah, tumatambay muna kami mga boys, <laughs> mga mga boys. Tapos tinitingnan namin yung mga ano, tinitingnan namin yung mga mga kolehilyala ng mga taga U S T na naglalakad, na mga wala ring masakyan. Kahit kasi kahit may kotse ka, pagka inabot ka ng baha sa Espanya, talagang lubog ang ano mo, stranded, traffic, nako grabe. Kaya yung iba naglalakad, uh, sumasabay kami. <laughs> Naalala ko lang, sinasabay namin yung mga kolehilyala kasi basa yung mga damit nila eh, no? <laughs> <laughs> Di naalala ko lang, di ba? Mga, oh, sino ba nakaranas ng gano'n? Mga taas ang kamay, di ba? Mga, siyempre, mga bata pa tayo noon, ano? Mga teenager pa tayo noon. Siyempre, natural lang sa atin yun. Sabayan natin yung mga chika babes na basang-basa mga wet look, di ba? <laughs> Then naalala ko lang. Eh siyempre, pinagdadaanan naman natin yan, mga kainags. Doon sa mga kalalakihan, pinagdadaanan natin yan. Normal na yan, normal na, natural na yan, natural. Di ba? So naalala ko lang siyempre. Uh, yan ay pinagdadaanan ng mga kalalakihan, mga nag, mga binata. Di ba? Ah, kaya yung yung iba kasi merong kapote. Kapote, pero yung iba yung bang hindi natin ina-expect na uulan. Tapos eh umulan, wala kang dalang kapote, wala kang dalang payong, di ba?